Guys, shout out guys. Nandito kami ni Sir Edwin. Meron pala kami pupuntahan ngayon sa Baliwag. Meron po tayong i-overhaul na automatic transmission. Toyota po ang ating pong siservisan ngayon. So kasama natin si Sir Edwin at isa nating kasama ay nandoon na. Bitbit po namin yung mga gamit. Kaya kung willing po kayo magpa-service kapag may problema ang inyong automatic transmission, kontakin nyo lamang po ako, si Mr. Pad, si Sir Edwin, dito sa mrpadz Mechanic at doon sa page namin isa na Gear Star Automatic Transmission Specialist. Kaya kung may mga issue yan, pwede nyo po akong kontakin, tawagan. Sir Edwin, naka-attach po dyan yung telephone number para po meron po kayong reference at lahat po ng automatic transmission nyo guys, kayang-kaya po natin gawin yan. Maging ito man po ay Ford o European, US, Japan, lahat ng uri po ng automatic transmission, kayang-kaya namin gagawin yan ni Sir Edwin. Kung gusto nyo po pa home service along po lang sa NCR po ay pupuntahan po natin yan. Tama ba yun, Sir Edwin?
Tama yan, sir.
So lahat po ng ginagawa po namin guys ay meron po tayong warranty sa mga ginagawa po namin. At huwag po kayo mag-alala at mangamba. Dahil nga po trabaho po namin yan na more than 20 years sa lugar po ng Saudi Arabia po, lalo-lalo na po dyan sa Dammam. Shout out po sa mga kasama ni Sir Edwin sa Al-Khobar.
Al-Khobar.
So shout out sa inyo lahat sa mga kasama ko rin po sa Saudi Arabia, sa Riyadh. Shout out sa inyo. Kita-kita po tayo muli sa gagawin po naming automatic transmissions. Salamat, Mr. Pads and Sir Edwin. Ito na nga guys, binababa na natin yung Camry na sinervisan po namin dito sa Baliwag. At yan po si Sir Edwin. Yan po. Magsiservice po tayo ngayon sa automatic transmission. Kaya kung meron kayong papagawa sa amin, kontakan nyo na lang ako at Sir Edwin. Gear Star Automatic Transmission, meron tayo sa Project 8 at sa San Jose del Monte. So kung willing po kayo, lahat ng issue ng inyong automatic transmission guys, kaya-kaya po namin gawin. Home service po, available po tayo. Yan po, kumpleto po tayo ng gamit guys. Andiyan si Edwin, si Chris. Ayan. Kumpleto tayo ng mga gamit para mas madali at may siyempre, may sasakyan po tayo guys para sa home service. Nandun po yung itim, kargahan po natin ng gamit. Kaya kung around po kayo ng NCR, siguro kukunin na rin namin ng basta abot po ng dito sa Luzon. At Sir Edwin, plano natin kunin basta abot ng Luzon ano, yung mga automatic transmission guys yan. Plano na namin kunin ni Sir Edwin ngayon, kaya wag po kayo mangamba, pag-alala po dahil po kayang-kaya po namin gawin lahat po yan. Ford man yan, Toyota, Mitsubishi, Fortuner. So yan po trabaho. Kaya kontakin nyo lamang po kami kapag may problema po kayo sa inyong automatic transmission. Guys, naibaba na namin yung transmission ng Camry. Ito yung torque converter. Yan po.
Yan po natin dito yan guys. At yan po guys, nakikita nyo. Pisahan po natin. Yung simulan, ito na po yung valve body na baklas na po namin. Yan po yung valve body. So yan po yung may-ari po na tinitignan niya po ngayon kung paano po kami gumawa ng automatic transmission. At lubos kami nagpapasalamat kay sir na pinagkatiwalaan kami sa kanyang Camry. Yan. So natutuwa po kami dahil nga po sa pagkakataon to nakapag-service na naman po tayo. Sama natin si Chris, si Edwin. Kaya kung may mga issue po kayo sa inyong automatic transmission, nandito lamang po ang Gear Star Automatic Transmission.
Mahina na po yan. Galing pa Saudi yan, sir eh.
Yan po. Yan po ang ano namin so far, yan po.
Dami na rin binaklas na transmission yan.
Innova nga pala. Sa sasakyan mo pag mga basic basic lang.
Ayan na guys.
Gitna na yan eh. Gitna na yan. Yan na yung katulad ginawa ko sa Alparts. Ang Alparts ito, parehas.